Hmm, magandang araw sa inyong lahat. Uh, welcome ulit sa ating uh, discussion. Uh, and uh, this time pag-uusapan natin ay tungkol sa <clears throat> failure ng employer to attend the mandatory conference, file the position paper. Ano ba yung magiging epekto nito sa kaso? Ito ay tanong ng isang subscriber natin. So, sabi niya, hindi sumipot sa SENA yung employer at hindi rin sumipot sa dalawang hearing ng M C or mandatory conference. At hindi naka-file ng uh, position paper. Tapos, na-deny ang motion na mag-mandatory conference ulit. So, ang tanong niya ay kung may pag-asa na sila ang manalo. Discuss natin yan. Papasadahan natin ang rules sa SENA. Papyaw lang. Tapos yung uh, Rule five, Section uh, fifteen. fifteen ba yan? Rule five, Section ten ng uh, Rule five, Section ten ng twenty eleven uh, N L R C Rules of Procedure. Shoutout muna natin ang ating mga subscribers and followers dito. Alright. <clears throat> Ang employer na hindi naka-attend ng SENA, basically wala namang halos uh, impact sa kung sila ay panalo or talo sa kaso, no? Kasi ang SENA ay hiwalay na proceeding yan sa Labor arbiter.
Ngayon, ang SENA parang barangay lang, no? Barangay level yan ng mga labor cases. Walang panalo, walang talo dyan kasi walang adjudicatory powers ang uh, S I A D O or Single Entry Approach Desk Officer. Yung mga opisyal dyan sa SENA, walang powers yan to decide the case. No? Ang mandate ng mga yan is to facilitate the settlement of uh, parties. Pag-ayusin kayo para sa barangay. So the most that they can do kapag hindi nagkaayos is to issue a certificate of finality. Kapag na-issuehan na ng uh, certificate of finality, akyat sa labor arbiter yung kaso, pagdating kay labor arbiter, dyan na nagiging uh, compulsory arbitration ang uh, sitwasyon, hindi na voluntary. Ibig sabihin lang na ang pag-participate dyan, merong consequence, no? Hindi tulad sa SENA, pag hindi ka nakapag-participate, hindi ka pwedeng matalo kung ikaw ay respondent. Ang mangyari lang, aakyat na sa labor arbiter yung kaso ninyo, wala ka ng opportunity na ayusin. Wala ka ng opportunity na isettle na maiwasan mo sana ang gastos ng labor case kung naayos mo sa SENA. So you just lost that opportunity sa level ng SENA. Now, you go to the labor arbiter. Kay labor arbiter, sabi natin, compulsory arbitration. No? Kapag hindi ka naka-attend, ang Section ten, Rule five ng twenty eleven N L R C Rules of Procedure, aandar yan. At ano ang nakalagay dyan sa Section ten ng Rule five? Ang nakalagay dyan, kapag ang complainant hindi naka-attend sa dalawang mandatory conferences, despite the notice, eh, madidismiss ang kanyang reklamo without prejudice. Ang ibig na sabihin, dismiss pero pwede mong i-refile. Kapag si employer naman ang hindi naka-attend sa first and second, uh, mandatory conferences na sinet ni labor arbiter na merong notice ang employer, ang employer shall be deemed to have waived the right to file position paper.
Kapag hindi ka nakapag-file ng position paper, gaya nitong sa comment ng subscriber natin, then ibig sabihin, ang babasahin na lang ni arbiter na papel ay yung papel na lang ni employee. Kasi yun na lang naman ang uh, position paper na naipasa eh. Di ba? Hindi na siya pwedeng lumabas doon sa kung anong ebidensya na nakahain sa kanyang opisina. Ngayon, sure na ba na mananalo si complainant? Well, technically, kung ikaw na nga lang ang nakikipag-boxing, wala ka na ngang kalaban, tapos natalo ka pa, ang hina mo naman. Diba? Or mahina talaga ang kaso mo in the first place. So, halimbawa, nag-file ka ng labor case, ang claim mo, illegal dismissal actual. Eh, wala ka namang palang proof na ang actual dismissal. So, baka ma-dismiss lang din yung kaso mo kahit wala ka namang kalaban. Yun lang naman yun. So, mostly, mangyayari siguro yan, five or ten percent kung talagang sobrang pabaya ka sa kaso mo. Pero kung nag-file ka ng kaso at alam mo naman na ano ang mga ebidensya na dapat mong uh, ihanda, eh malamang dapat na i-ready mo yan bago ka nag-file. So in that case, kung papel mo lang naman na titingnan, kung position paper mo lang yung babasahin, mananalo ka dyan. Okay? So, hindi one hundred percent, pero most likely ikaw mananalo kasi mag-isa ka na lang. So guys, if there's anything more na gusto niyo malaman dito sa ating uh, pinag-usapan, let me know. Drop me a comment, no? Or make your own uh, comment para pag nabasa natin, pwede natin gawa ng video. And again, thank you for watching and I hope to see you in my next videos. God bless.